Guys, may bulaklak dito guys, oh. Ang ganda. Yan oh. Limang piraso. Yung isa hindi pa nagbuklad. Ito. Itong apat naka ano na. Kabuklad na siya. Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Ito yung una na bulaklak. Sunod ito. Sunod yung pangatlo. Ito yung pang-apat. Ito yung panglima. Ganda ng mga bulaklak niya guys, oh. Ano kaya to? Ano kayang tawag dito sa bulaklak na ito? Ito yung puno niya guys, oh. Hmm. Dami siyang puno. Yan oh, yan. Ano kayang bulaklak nito guys? Kilala niyo to guys. Itong bulaklak na ito. Hmm. <clears throat> Matigas yung bulaklak niya. Parang akala mo plastic, oh. Pero totoo to guys. Ayan, may dahon, oh. Hmm. Yan, tingnan nyo. Tingnan nyo guys, oh. Kung kilala nyo to yung bulaklak na ito, mag-comment lang kayo. Kasi ako hindi ko kilala ang bulaklak na ito eh. Yan. Basta ito yung puno niya. Doon sa marami siyang puno. Ito naman yung bulaklak. Yan, tingnan nyo guys. Kulay pink.
Anong ginagawa mo? Ngayon ka lang maghugas?
Ito kayang bulaklak kulay pink. Matigas.
Hindi natago.
Parang peke pero totoo to guys. Tingnan nyo naman yung puno niya. Totoo to, totoo to guys. Yan. Yan, may damo pa oh. Ngayon lang ako nakikita itong bulaklak na ito pero hindi naman siyang puno niya, ano, bulaklak. Ito yung dahon niya oh. Ito matigas din. Oh. Yan. Kulay pink. <clears throat> Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.